So ayun mga kadol, yun pala mga kadol ay is yung ano nila, planeta nila ay sinasakop nila sa ibang grupo ng mga alien, kaya dito ay napapakita. So ngayon mga kadol, hahanapin po namin yung mga alien. Siguro wala na yung mga UFO, no? Hindi na natin makikita dahil po iniwasan po namin ni Bro Dokyo para wala
Umiiwas na kami doon sa mga
iwas po disgrasya mga kadol sa mga UFO.
umiiwas kami doon sa mga lumilipad na UFO.
So ang ano po namin ngayon mga kadol is hahanapin po namin yung bro.
Ano yun?
Ngayon?
Narinig mo? Ha?
Hus? Tabi tabi tabi.
Tao ba yun?
Baliti. Baka
Ikaw ba yung parang sumipol, bro?
sa sumipol.
Yung ganun ba?
Ay ako yun bro.
Ay, ikaw yun?
Hmm?
Ay, ikaw pala yun?
Ay ano? Ah?
Ha?
Ano sumipol? Anong psh, nana?
Oh, ganun ba?
Oh, ako yun.
Ah, ikaw pala yun. Ano? Ganyan yung nangyari sa akin kakainom ng kape.
<laughs> Eh hindi basta-basta yung trabaho natin.
Baliti, baliti to, bro, no?
Oh, balik yan bro. Bro, hindi bro. Hindi basta-basta yung trabaho natin bro eh.
Ha?
Hindi basta-basta yung trabaho natin.
Napadelikado nito.
Delikado to.
Ang tanong ngayon, bro, kung magpapakita pa ba yung mga alien? Mailap din sila dahil umiiwas din sila doon sa mga lumilipad na UFO.
Kung kagaya din natin umiwas. Uy.
Ano klaseng bunga to, bro? Nakakain ba ito?
Bro, na yan bro.
Ha? Ha?
Gumagalaw dyan bro. Pero dito, wala naman.
May gumagalaw dyan?
Ano?
Hindi kaya hangin lang yan?
Ha?
Hangin?
Hangin yan? Dito wala naman oh. No? Ah, hindi natin intindihin bro. Tara. <coughs> Oo.
Tuloy-tuloy tayo dito sa paghanap ng mga alien.
So, wag natin yung pansinin sa paligid. Ang importante dito is man natin yung mga alien ba. Mahanap natin at makikita natin.
Eh, bangin pala dito, bro.
Wala. Oo nga.
Ano ba to? Anong itatanim dito?
Parang niyog. May mga niyog oh.
Tataniman ng niyog?
Oo. Yun ang pinakaano dito bro. Kapag araw, araw lang pumupunta sila dito. Pag gabi, walang tao.
Paggabi, wala talaga. Walang tao dito.
May kubo naman dyan ah.
May kubo dyan.
Oh, may kubo naman sila dyan. Nakikita ko dyan. Yan sa baba.
Yung mga magsasaka dito, no, hindi talaga sila pumupunta dito kapag gabi.
Oo, takot sila eh.
Natatakot sila. So, ang ginagawa nila, araw lang talaga. Tapos nagsasaka sila sa mga lupain nila. Tapos, umuwi din sila
Yun ang sinasabi ko yung mga kadol na yung aso kanina nandyan dahil po ay punong kahoy yan. You know? Kapag dyan tayo silalim, hindi tayo makikita at sobrang sukal dyan. Ah, di ba? Sobrang wala nang nanahimik na po yung aso mga kadol.
Sabi ng papakita yung mga alien.
Tabi-tabi. Itong uri ay baliti din ito. Uy.
Oh, ano, nakakain ba ito, bro?
Hmm? Iwan ko, wala pa akong nakikita dyan na kumakain.
Ito?
Hmm?
Hindi ito nakakain, ay, hindi mo alam.
Hindi ko alam.
Ano kaya ito, no? Nakakain kaya ito?
Siguro may ubod dyan. Yung bunga, hindi ko alam. Walang ubod ba?
May mga bunga pa, oh.
Uy! Bumalik na naman.
Paboritong pagkain ng mga kirok-kirok.
Nasaan na kayo mga alien bay?
Yan yung problema natin ngayon. Saan tayo makakahanap ng alien? Sabi ng maiilap ng mga alien. Baliti na naman to.
Oh, balik na naman. May mga bro, sasakyan bro.
May bahay, bro.
Kubo.
Wala na talagang, ano, may mga bahay dito pero wala talagang tao.
Walang tao.
Yun may bahay. So, siguro yan yung may-ari ditong lupa dito. Hindi sila natutulog dito sa bundok kapag gabi na.
Uy, kurata na ako bro.
Natatakot siguro sila. Ano yan? Baka?
Hindi bro.
May baka.
Hmm? Parang galit-galit ah.
Lapitan nga tayo, lamitan nga natin. So, hindi natin sa paligid.
Ordinaryong baka naman siguro to bro, no? Hindi naman siguro to hindi na elemento.
Ano bro?
Ordinaryo lang itong baka, no?
Ah, hindi yan.
Baka sa ano to, sa may-ari nitong lupa.
Siguro.
Iniiwan lang pala nila dito, no? Kapag gabi na. Kasi siyempre, no? Kaya hindi naman nila yan madala doon sa bayan.
Hindi.
Dadalhin na lang nila kapag ibibenta nila.
Kasi sobrang layo naman eh.
Ayan, no? Uy, bro.
Uy.
Bro.
Ano yun?
Parang may mga boses ng alien doon banda, bro. Doon sa pinanggalingan natin.
Balik tayo. Balik natin.
Tara, balikan natin.
So yun mga kadol.
Ingat lang ha. Alerto ha.
May nag-uusap na mga alien pero
May boses ng alien kami narinig doon. Babalikan namin.
balikan natin pero uy, kuratan ako eh. Ano yun? Kausapin natin ba? Para malaman natin kung para may ano tayo panangga ba sa mga UFO para matulungan natin sila.
Ay, doon sa unahan, bro.
Para nandun bro. Lapitan ba natin bro? Uy. Sana yun? Kaibigan? Nasaan ba kayo?
Kaibigang alien, sana magpakita po kayo sa amin para gusto po namin kayong makausap.
Kaibigan? Kaibigang alien? Narinig ko yung mga
Hello, bro. Ayun bro, meron dun bro.
boses nyo.
Ah, bro.
Papap.
Explore na. May alien po dun.
Lapitan.
Kasi medyo malayo-layo lang siya.
Unti-unti natin. Tara bro. Unti-unti natin lapitan bro.
Ingat ha. Uy.
Uy, ano yun?
Bro, meron din dito sa likuran. Paano ba to bro?
Natin para
Dalawang alien to.
Hello. Yung isa. Ah, doon ako bro.
Sige, lapitan mo yung isa.
Sige, sige.
Tapos dito ako. Ha?
Sige.
Dapat alerto ka ha?
So yun mga kadol, lapitan po natin.
Bro, ano lang ha? Mahinahon sa pagsasalita para hindi, para...
Oo, oh. Ako bahala bro.
Ha?
Ako bahala. So yun mga kadol, pupuntahan ko yung isa. Wala. Wala dito ah.
Sana yun? Kaibigan alien. Sana po ay magpakita ka sa akin dahil po ay gusto ko lang po ay mag-usap. Dahil po ay gusto ko lang po ay may tutulong ba kami? Or kasi kaibigan alien, kasi hindi na po namin alam, wala kaming maitulong kapag ano, paano namin kakalabanin yung UFO. Hala, hala, may boses. Yun mga kadol, nandito pala yung kaibigan natin nagpakita mga kadol. So, kaibigan ay gusto lang po ako may kausap ko ako sa iyo. Kaibigan is bakit pa ay nandito kayo sa lupa? So yun mga kadol, hindi ko maintindihan yung ano, yung salita niya. So kaibigan ay hindi ko maintindihan yung mga salita mo. So kaibigan, bakit po nandito kayo sa lupa namin at dito sa bundok ito, bakit nandito kayo sa lupa? So ayan mga kadol, hindi ko talaga maintindihan. So kaibigan, hindi ko maintindihan yung mga salita mo. So pabasbas tayo. Kaibigan, pwede ba ako basbasan para maano ko yung mga salita mo at maintindihan? So ulitin ko, tapos na po tayo binasbasan. Kaibigan, bakit ba nandito kayo sa lupa? So ayun mga kadol, yun pala mga kadol ay is yung ano nila, planeta nila ay sinasakop nila sa ibang grupo ng mga alien, kaya dito ay napapakita. So sige kaibigan ay kailangan tayo po ay magtulungan, no, kung paano natin talunin po yung UFO mga kadol. So sige kaibigan po ay sige po, tutulong kami kung may tutulong po kami. So maraming salamat po sa pagbasbas para maintindihan ko yung salita mo. So sige.
So yun mga kadol, ay umalis na po siya, no, dahil po ay sobrang ano yun, sobrang delikado po ng buhay nila. Kaya dahil po, kaya pala mga kadol, dahil po ano yun, kaya pala nandito sa lupa mga kadol, ay sabi po niya mga kadol ay yung planeta po nila po mga kadol ay sinasakop ng ibang grupo ng mga alien, kaya hinahabol po sila mga kadol at gusto silang papatayin sa mga ibang grupong alien mga kadol. So sana po ay matulungan natin sila at naintindihan po natin yung mga salita nila. At dahil po ay binigyan po tayo ng ano, parang binasbasan ba yung ano, pero iba po ilang ano mga kadol, parang may ano may gahom po na ano sa ating ulo mga kadol. So kawawa po sila mga kadol is sobrang ano mga kadol, sobrang idlap siya dahil po ay hindi sila magkumpiyansa dahil hinahabol-habol po sa mga grupong alien, no. So kaya pala mga kadol, nandito po sa lupa ay sinasakop pala nilang kanilang planita. Kaya pala nandito sila at sobrang takot sila mga kadol sa mga UFO dahil po ay wala silang gamit, no. So siguro mga kadol, pag-isipan po namin at siguro balikan po namin dito yung mga alien para po ay matulungan po natin, no. Kasi po yun, maintindihan na po natin yung mga salita nila.
Bro, ano nangyari bro?
Ano bro, sila, isang alien na kawawa talaga bro dahil po yung planeta po nila ay is sinasakop ba sa ibang grupo din ano.
Yun din yung sabi ng alien na kakausap ko doon bro.
Ganun ba bro?
Oh, yun din.
Sobrang ano sila bro, sobrang takot sila dahil po yung kalaban nila ay sobrang tindi, mga UFO pong gamit.
Mm-mm.
Kaya sila nag ano, ay bigla umalis, bigla silang ano bro eh, ano lang, limitado pong oras nila bro dahil po hinahabol sila.
Nasaan siya? Umalis na ba? Ah, ganun ba?
Kaya yung sabi na po sa akin ay ano lang, ang ano lang sila sa atin, ang madali para hindi tayo madadamay sa ano, kasi po wala, hindi pa na, wala tayong alam ba sa laban ng mga UFO.
Nagmamadali talaga sila.
Kaya natin ng ano
Yung isa kanina bro,
ba?
yung sinasabi niya, ay kailangan talaga nila ng tulong pero hindi pa natin alam kung paano ba, wala naman tayong mga kapangyarihan tulad nila.
Kaya nga wala man tayong kapangyarihan.
So ganito. Bro, ganito na lang bro. Hindi ko alam bro kung anong ginawa niya sa akin. Bigla kong naintindihan yung salita niya.
Ganito na lang bro.
Sa akin bro, kay parang ano, may gahom bro.
Ay, ha?
Parang ano ko sa gahom dito bro sa ulo.
Ay, parang binasbasan ka?
Binasbasan ako, parang binasbasan ako. Kasi pagsalita
Ah, baka binasbasan din ako kanina.
sa akin, kasi naintindihan ko agad eh. Yun eh, yung sinasabi niya. Yun.
Ah.
Kaya pala, yun ang sinasabi nila. Unang-una yung sinasabi niya sa akin is nagmadali sila. Pero kasi tinawag ko siya eh kung bakit boses niya narinig natin at sobrang tagal niya nagpakita sa akin bro. Sige.
Ganito yung gagawin natin bro.
Anong ano bro?
Yung UFO, yung lumilipad, iwasan muna natin talaga. Sila muna yung pakay natin dito para mas marami pa tayong malaman sa kanila.
Sige, iwasan mo natin. Oo. Sige, sige bro. Tama, tama, tama.
Mas mabuti na ngayon bro na naiintindihan natin yung salita nila.
Tama bro, tama bro.
Sige, sige.
Kailangan natin mag-focus muna tayo dito. So,
Sige.